At sa lahat po ng pamunuan ng Tresmundo, masayang araw din po at lalong-lalo na sa ating mahal na Agos. Ako po ay mahigit ng 4 na taon sa Tresmundo. Nung mabasbasan po ako ay <clears throat> ako po ay may karamdaman <clears throat> noon. Ako po ay, sa totoo lang, 71 kilos po ako dati. Nung nagkasakit po ako, bago ako basbasan ni Agos, naging 30 kilos na lang po ako, no? <clears throat> Yan, naalagaan po ako ng gamot ni si Tresmat, nagamot po ako. Si Tres Marcial. At si, ayun kapatid ko, si Tres Mariano, ano po. Ngayon, gumaling ako na hindi ako nakita ng doktor.
Tissue. Tissue.
Sa loob po ng isang taon, napagatin ko po sa Tresmundo na ginagamot po ako ni Agos, ng mga member natin. <clears throat> Yon, gumaling po ako. At eto na, bumalik na po ako sa dati kong timbang. Sumobra pa yata. <laughs> Yun po. Nung nagpabasbas po ako kay Agos, ginusto ko rin po na makapanggamot. Ano po, makatulong sa kapwa natin na gumaling sa kanilang karamdaman. At nagawa ko naman po yun pag may lumalapit sa akin. Nagagamot ko po. Katulad po kanina. <clears throat> Katulad po kanina, bago ako pumunta dito, nagpa-manicure po ako. Nagpunta pa akong parlor. <laughs> Ano po? Ngayon, meron po doong 79 years old na nagpa-manicure. Ay paeka-eka po't masakit daw ang kanyang balakang dahil nahulog daw po siya sa bubong. Galing pababa po, ano. Pinalapit ko po sa akin. Tapos pinagpagpagpag ko lang, hinilot-hilot kong konti. Tapos pinatayo ko po siya. Nakalakad. Alam niyo po ang sabi niya, pagkatayo't lumakad, "Ay, nawala na ang bewang ko," <laughs> sabi niya. Sabi ganyan po nung matanda kanina. Totoo po yun.
Sabi ko, "Ay, salamat." Tapos, <laughs> lakad po siya ganyan. Sabi, "Ay, nawala na yung bewang ko," sabi niya. Tapos, binalikan niya po ako. Ang sabi niya sa akin, "Ano pong pangalan niyo?" Sabi ganyan. "Marami pong salamat." Sabi ko, "Sige po, wala na. Yan po ay hindi na uulit." Ayun po, ang masasabi ko po sa, nagpapasalamat po ako sa pagkabasbas sa akin bilang Tresmundo ng ating mahal na Agos. Marami pong salamat.